So magandang hapon mga katolits. Time check muna tayo. three forty-four ng hapon. Ngayon ay nandito tayo sa ilog. Ah, papakita ko sa inyo ngayon kung paano manghuli ng uh, isda or fish. Dito kasi may ginagawa dito na di ko alam kung ngayon nyo lang makikita ito dito sa aking video. So ngayon, pupunta na natin yung sinasabi ko kung paano manghuli ng isda. So tara, punta na natin. Hindi rin basta-basta yung ginagawa ditong sa panghuhuli ng isda. Ito, may ginawa sila ditong silungan, may duyan pa. Ayan. So ito na yung sinasabi ko mga katolits. Oh. Ayan, medyo malabo ang tubig ngayon. Ayan. So dito may tulay. Ayan. Talagang matrabaho to mga katolits. So nagpaalam tayo kay madulas. Iniwan natin tsinelas doon. So ito may hawakan naman papunta ron. So yan. Pupunta tayo sa gitna. At dahan-dahan lang tayo, baka tayo madulas, mahulog tayo sa ilog. Ayan. Ayan. So bago tayo pumunta rito mga katolits, nagpaalam tayo sa may-ari. Ah, mag-video tayo rito. So ayan. Medyo baha ngayon pero hindi masyado malaki. Dahil kaninang umaga, medyo maulan dito sa aming area. Kaya ayan, malabo yung tubig. Ito na yung sinasabi ko mga katolits. Oh. Ayan. Ayan. Ito may bridge or tulay. Ayan, yung isda na gagaling doon, dyan sa ilog na ito, pababa dito. Pag oras na nahulog siya dyan, pupunta siya rito, pag malakas ang agos, ayan na, katulad nito. Maraming uh, Tawag nito, dito tawag sa amin dito uwang. Ayan, oh, ang dami oh. Ayan. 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 So ipunin natin to. Tapos bibigay natin sa may-ari mamaya. Ayan. So ito, nasa gitna ng ilog ito mga katulits. Ayan. So gumawa silang harang dyan sa gilid. Hinarangan nila yan, paikot yan. So paggawa nila dito, maraming tambak na bato tsaka mga kahoy, yung pinakaposte dyan. Tapos mga kawayan, biniyak-biyak. Ayan, tapos eh, ang daming proseso nito. Lalaking kahoy itong ginawa dito sa bridge. Ayan, sa ilalim nito bago sinahigan ng uh, kawayan. So eto, marami na dito. Ayan, oh. Ayan, mga buhay talaga yan. Ito, may mga isda na oh. Tulad nito. Ayan, oh. Ayan, buhay na buhay yan. Ayan. Buhay yan. Ayan. Mga patay na kaninang umaga pa to. Ayan. Ganon kalupit yung paggawa dito mga katolits. So patinyog. Nakukuha dito. Ang dami ano. Wala tayong lalagyan. Ito hindi magpahuli oh. Ayan, malaki na siya oh. Buhay na buhay. Pa, gumagapang pa oh. Oh.
Kailangan linisan natin. Ayan oh, buhay na buhay oh. Dami nito mga katolits oh. Sugpo o hipon. Yan. Pa, may malaki pang isda oh. Ayan. Damagan kung tawagin dito sa amin to mga katolits. Pag malakas ang, ang uh, baha dito mga katolits, talagang ang dami ng huli rito. Klase-klaseng mga isda, mga nahuhuli rito. Ayan oh, napakarami na yan oh. Ito pa kung tawagin katang dito sa amin. Ayan oh. Oh. Buhay na buhay pa oh. Ayan. Isa gumagapang pa. Ito mga burod kung tawagin dito sa amin. Ayan oh. Dami oh.
Dito lang ito, malapit lang ito sa Municipality of Silago sa may Southern Leyte. Ito yung nasasakupan na bayan dito. So malapit lang ito. Ayan o, daming isda oh. Oh. Buhay talaga yan mga katolits oh. Oh, daming hipon. Magapang pa oh. Pag malaking baha dito mga katolits, abot dyan. Yan, sa taas. So, sana hindi ma-wash out ito pag may malaking baha. Ang tawag dito mga katolits ay ansag. Yan ang tawag dito sa Bisaya. Ansag. Ayan, marami na tayong naipon. No? Ayan, marami pa doon. Ayan. Ansag. Dami oh. Pukan sila rito. Ayan oh. Oh, magapang pa kayo.
Okay mga katolits, dyan lang muna ang video sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like and share and subscribe sa aking YouTube channel, Tolits Vlog. Marami pong salamat. Bye-bye!